Magandang camera, magandang display, plus pwedeng pwede rin pang gaming. Ayan nga pala si iPhone 12. And itong smartphone na to is halos 4 years na siya ngayong 2024. Alam ko ang dami ng mid-range or budget smartphone na lumalabas sa market ngayon. Pero kung gusto mo naman magka-iPhone at on a budget ka, baka gusto mo nang panoorin itong review video na to. Let's go!
Yo, what's up guys? I'm Rael De Guzman. Welcome back again to my YouTube channel. And ngayon, excited na ako sa smartphone na review natin dahil ito nga yun si iPhone 12. And alam nyo ba, meron na akong review nito last year. So, ngayon 2024 na. So, ang tanong, sulit pa bang gamitin itong si iPhone 12 ngayong 2024? So, huwag natin patagalin pa. Pag-usapan na natin yan. So, alam nyo ba guys na itong si iPhone 12 is na-release noong 2020. So, mag-4 years na siya ngayong 2024. And si iPhone 12 series din, yung may kauna-unahang iPhone na merong 5G. Plus, binalik din nila kay iPhone 12 nung panahon yun, 2020, yung mga flat na edges. Kung makikita nyo guys, so ang ganda, ang linis tignan para sa akin. Kasi yung mga iPhone 11 series, round pa yung mga edges nun eh. Tapos, ang lamang pala nito ni iPhone 12 kay iPhone 11 is naka-OLED display na to. And what do you think guys? So para sa akin, hindi pa rin siya ganun ka-outdated kahit malaki yung notch niya, no, kung magiging honest ako sa inyo. So, para sa akin, ang ganda pa rin talaga ng design nitong si iPhone 12. Okay, so quick specification lang, meron tong Apple A14 Bionic chip, 6.1 inch Super Retina XDR OLED display, 2815 mAh capacity na battery, 12 megapixel main camera, 12 megapixel selfie camera, 20 watts na fast charging, pero para sa akin medyo kulang pa din yun. And then ang the best na specs para sa akin ito guys is meron na siyang 5G. Tapos ang maganda rito, kahit iOS 42 nung na-release, hanggang ngayon din mo, na-upgrade ko pa rin to up to iOS 17. Which is ayun yung maganda talaga sa mga iPhone kasi pang matagalan talaga.
Sa kanyang build quality, meron tong Corning Gorilla Glass protection both front and back. Sa baba naman yung kanyang speaker grill at yung kanyang charging port na lightning cable. And then sa kanan naman, dito yung kanyang power button. At pagdating naman sa kaliwa, dito yung kanyang volume rocker, yung kanyang silent switch at yung kanyang SIM tray. Meron din pala itong 164 grams kaya mas magaan to kumpara sa ibang mga iPhone na nahawakan ko. And ano gusto ko dito guys, hindi naluluma yung kanyang design dahil kahit yung mga ibang iPhone ngayon is flat pa rin yung edges.
Okay, so pumunta naman tayo sa presyo nitong smartphone na to. Actually, meron pa rin tong brand new. Yun yung maganda rito kay iPhone 12, meron pa rin siyang brand new. So, meron tong tatlong variant, 128, 64, at 256 of internal storage. And lahat yon 4 GB of RAM. So, yung brand new nito guys, nasa around 30 to 35,000. Di ko lang sure kung magkano to sa Power Mac. And then yung second hand naman, kung bibili kayo ng second hand nito, nasa around 17 to 25,000. Yun is depende sa unit na mabibili nyo, depende sa kondisyon at depende sa storage. So make sure guys, pag bibili kayo ng second hand na iPhone 12, check nyo sa 3U Tools, check nyo maigi, no? Magdala kayo ng laptop kung maaari. And then, check nyo lalo yung kanyang True Tone, ayun yung pinaka-importante para sa akin. So pagdating naman sa color nito guys, meron tong black, white, red, green, blue, purple. And actually, hindi ko kabisado lahat ng color niya kasi ang dami talaga. So yung color nitong sa akin is mint green. Napakagandang tignan, di ba? Tignan nyo naman guys, so.
Alam niyo yun, pang Gen Z talaga yung core target nila talaga mga kabataan eh. So para sa akin, ngayong 2024, hindi pa rin outdated yung design and yung itsura nitong si iPhone 12. Pwede, pwede pa.
Sa display naman nito, meron tong 6.1 inches Super Retina XDR OLED display, HDR10 at meron pang Dolby Vision. And kung titignan nyo naman guys, para sa akin maganda rin talaga yung display nitong si iPhone 12 dahil tamang-tama lang yung mga color na pinoproduce niya, plus kaya pa niya mag-play ng 4K sa YouTube. Though hindi man siya kasing ganda ng ibang AMOLED display sa ibang smartphone, at least kung titignan nyo guys, no, hindi naman to masakit sa mata. And then sa kanya namang brightness, meron tong 625 typical brightness at meron siyang 1200 peak nits brightness. So wala akong problema guys kahit gamitin ko tong si iPhone 12 sa outdoor dahil malinaw at maliwanag yung kanyang display. Sa haptic naman guys, no, kahit di ko na-explain, alam naman natin na magaganda talaga yung mga haptic ng iPhone. So itong sa iPhone 12 is pasado, maganda rin yung kanyang haptic. Sa kanyang security naman, kagaya ng face unlock, fast and accurate naman. So wala rin akong problema sa face unlock nitong nagamit kong si iPhone 12. Meron din pala itong IP68 water and dust resistant. So pwede mo siyang ilubog sa tubig ng 6 meters for 30 minutes. Pero itong akin, hindi ko na siya tinesting dahil alam naman natin na mahal yung mga parts ng iPhone, no. And mas maigi nang ingatan ko na lang to.
And eto na guys, dumako naman tayo sa speaker nitong smartphone na to. Ang maganda rito guys, meron siyang dual speakers. Yung pangalawa is nandito sa kanyang earpiece, no? And alam niyo yun, pagdating sa mga speaker, perfect, maganda talaga yung mga iPhone, no? Kahit nga yung mga iPhone 10 or pababa, maganda pa rin yung mga speaker nila eh. Pero kaya pa rin ang humusga.
Isa to sa pinakasumikat na smartphone last year, kahit 2018 pa siya na-release. Ganyang katindi ang mga Apple products. And sa tingin nyo, sulit pa ba siyang gamitin ngayong 2024? Tara, talakayan natin to. Let's go!
Yo, what's up guys? I'm Rael De Guzman. Welcome back again to my YouTube. And ngayon, meron
Di ba? Sabi ko na sa inyo guys, itong si iPhone 12, mas maganda pa yung speaker nito sa totoo lang kumpara sa ibang mga mid-range Android na smartphone, no? Lalo na yung kanyang pangalawang speaker is nasa earpiece. Kumbaga pag nanonood ka ng video, music, sobrang perfect ng speaker. So para sa akin, approve na approve yung speaker nitong si iPhone 12.
Sa kanyang processor naman, meron tong Apple A14 Bionic chip na may 5 nanometer, hexa-core na siya at ang kanyang GPU is Apple GPU 4-core graphics. Ang ikinatuwa ko rin dito guys, kahit 4 GB RAM lang to at old na yung kanyang chipset. Kita nyo naman nakakapaglaro ko sa iba't ibang klase ng games na naka-high or minsan nga ultra graphics pa. Kagaya lang dito sa Call of Duty Mobile Warzone. Naka-highest graphic ako dito at 60 FPS pero hindi ako nakakaramdam ng lag. Yun nga lang, talagang nagiinit siya. So kung gagamitin nyo to for gaming or pang madamagang gaming guys, malamang sa malamang kailangan bilhan nyo to ng phone cooler para mapalagaan nyo yung kanyang battery. So yes, no, when it comes to gaming, kita nyo naman, na-try ko na sa Call of Duty Mobile Warzone, Mobile Legends, Asphalt 9 at marami pang games. Actually, approve sa akin to pagdating sa gaming dahil napaka-smooth niya talaga. Kayang-kaya pa rin niya makipagsabayan sa ibang mga mid-range Android smartphone pagdating sa gaming. And actually, kahit sa mga flagship na phone, kaya nito makipagsabayan. Kita nyo naman yung kanyang score sa Antutu benchmark, halos umabot na ng 1 million.
Eh dahil ito rin yung kauna-unahang iPhone na mayroong 5G, siyempre tinesting ko na rin yung kanyang 5G connectivity sa mobile data usage. Tignan nyo naman, di ako nagkamali, no? Ang bilis pa rin talaga ng kanyang mobile data connectivity. So pagdating dito, wala akong problema. Dumako naman tayo sa kanyang camera. Meron tong 12 megapixel main camera with OIS, 12 megapixel ultra wide, ang kanyang front selfie camera is 12 megapixel din, at both front and back kaya mag-record up to 4K at 60 FPS. And ito rin talaga yung maganda sa mga camera ng iPhone, diba? Tignan nyo tong si iPhone 12, kahit 4 years na, talagang maganda pa rin yung camera nito kumpara sa ibang mga mid-range Android smartphone. Ang ganda ng color, pop up, saturated, pero hindi naman siya oversaturated, at sharp and detailed din. At maganda pa yung kanyang dynamic range. So kahit hindi ito kagaya ng ibang mga Android smartphone ngayon na meron ng halos 100 megapixel guys, ako na nagsasabi sa inyo, mas maganda pa rin yung camera nitong si iPhone 12.
Ito naman yung front selfie cam ng iPhone 12. 4K at 60 din. Linaw din. Ang linaw din talaga, no? Front camera lang yan guys, ha. Quality using the iPhone 12 back cam, 4K at 60 FPS. So kasi medyo gabi na guys, no? Pero okay pa din yung camera niya. Yung zoom niya is hanggang 3x zoom lang. Pero not bad guys. Yan ang maganda sa mga iPhone na camera is stabilized talaga siya. So not bad.
So pagdating naman sa social media browsing guys, hindi man siya kasing bilis ng ibang mga smartphone na may 120 Hz refresh rate. Kahit 60 Hz lang to guys, smooth pa rin yung kanyang mga animation, smooth pa rin yung pag nag-scroll ako. And alam mo yun, talagang di ako masyadong nakakaramdam ng lag dito kay iPhone 12. So yun ang maganda rito, no, kahit mag 4 years na siya, kahit di man siya kasing bilis ng mga bagong iPhone ngayon, kahit papaano optimize na rin tong si iPhone 12. Sa battery naman, meron tong 2815 mAh capacity, 20 watts fast charging at 15 watts wireless charging. So pagdating sa battery guys, no, di na talaga sa akin inaabot na ng buong isang araw dahil medyo may kapilisan na siyang malobat. So yung battery nito, no guys, halos inaabot na lang sa akin ng 8 to 9 hours, which is not bad pa rin naman. And then yung kanyang charging speed na 20 watts from 0 to 100% is inaabot ng halos 1 hour and 40 minutes.
Okay, so overall, kung ako ang tatanungin, no, itong sa iPhone 12 sobrang sulit pa rin itong teleponong to ngayong 2024. Alam niyo kung bakit? Kasi for example, may student na gustong magkaroon ng iPhone pero on a budget. Or kaya naman medyo hindi kayo yung tipo ng tao na gumagastos talaga sa isang telepono. Sobrang perfect rin na iPhone 12 kasi bukod sa may brand new pa siya, may 5G, ang ganda ng camera, and of course, mas mura to sa mga bagong iPhone. And para sa akin, hindi naman outdated yung kanyang design kahit malaki yung notch. And kung may downside man lang sa akin to is yung kanyang battery. Hindi naman siya ganun kakunat, hindi naman siya ganun kabilis malobat. Pero kung heavy gamer ka, hindi ko marirecommend sa inyo tong si iPhone 12. Pero the rest, sobrang sulit pa rin itong sa iPhone 12. And para sa akin, 100% approved tong si iPhone 12. At ayun lang guys, no, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kung nagustuhan mo tong video na to, give it a thumbs up. At syempre, huwag mo kakalimutan mag-subscribe. Peace!